Hello guys, ayan.
Yeah,
Dito na ulit kami sa kabila. Ano, nakakuha kami ng ano, nakadali kami ng malunggay.
Si Boy God's Yeah.
Pantinola mamaya, ulam namin dito mga kadaro. Ayan, dito kami, naglakad kami, punta kami sa kabila. Ito yung lawak na ano. Lawak pa dito ng space, no? Pwede pang mapagtamnan. Ayan, oh, ginagawa, ano, binabakuran na, nabili na yan ng farm. Karamihan talaga dito, taga Ethiopia, nagtatanim. Yung taga rito. Kasi yung mga taga Ethiopia mahilig magtanim-tanim. Sa kanila, marami doon nanggagaling ang supply dito, mga gulay, prutas. Ethiopia. Kaya mga Ethiopia, dumadayo sila dito, sila nagtatanim dito. Ayan, nabili ng farm niya. Oh, this one farm.
Farm. Yeah. Farm.
Combia per square meter.
Farm.
Oo. Combia plus.
Oh, this one. Kabir.
Kabir, no?
Yeah.
Ayan.
Sa Novo Farm.
Novo Farm, oh.
Ah,
Binabakuran na nila. Ayan. Bakod nila yung bato-bato. Ito yung sa kabila. Pupunta namin yung balon doon. Nakita namin dati. Tingnan namin kung anong development. Dati wala pa dito, yung mga bakod-bakod na yan. Wala pa nakakabili. Yan, may nakabili na. Naka-ready na. Mapagtamnan na nila. Tanggalin lang yung mga bato-bato. Pwede nang tabunan ng lupa o kaya buhangin. Alas 9 na, alas 9 na dito, pero malamig ang hangin kaya okay lang maglakad-lakad. Medyo mainit na pero malamig naman ang hangin. Ayun yung tower, yung pinunta namin dati. Kaya pag gumala ka dito, kailangan talaga may kasama kang lokal para hindi ka pagtripan. Mga ibang lahi siguro. Pero peaceful dito. Hindi magulong country.
Go farther or go.
There, laba.
Yeah.
The well, well.
Well. Well feeder.
Oh.
Oh.
There, laba, there's a stepping stone.
Oh, well station.
Water storage.
Ah.
There, laba. Me shop, wala. Me and Chicago.
You Somali?
No, Somali, Chicago.
You and Chicago.
Oo.
Yeah.
After heavy rain, roof, we went there. Only March.
Only March. Sayara no come. No this one.
No, Sierra, only March.
No sense Adan, okay.
<laughs> Ada.
Adan because no Marchi.
<laughs>
Because Adan no dangerous.
No problem.
A power man. We come in front this one.
<laughs> As well,
No Ah.
better also in the afternoon. That
One Ruano.
no kulel.
Ah.
No kulel. Kabo.
This one cooler hot. Now.
Now, it's light because the air temp is good.
Ah. Sun is good.
Cold, cold, cold there.
Yeah.
Yan, kami nasa disyerto. Pero dito, mabatong bundok. Puro bato. Your eyes. Malayo-layo na rin na nalakbay namin ni Tropa. Dire-diretso lang lakad. Mamaya pagbalik, mainit-init na yan. Maganda dito pag may bike ka. Ano, biking. There, bro, laba, oh. River. Oh.
Yan, tignan namin yung target namin pupuntahan. Lakas ng hangin. Kaya walang ano dito mapagsilungan. Mga kahoy-kahoy. Yes. Lakad lang, may tanim. Pasyal-pasyal. Oh. Si pare ko na
She speak of my best friend. Madam, she speak.
Hello, assalamualaikum.
Maxaad la khabeynaysaa? Khabeynaysaa. Beeraha.
Your friend?
Beeraha teginay. Beeraha ku soconaa beeraha.
Beautiful.
She's named for this.
Ah, She's from
Yeah. From
Dikhil. Ah, Dikhil.
Yes,
Dikhil. Ah, okay.
Ah.
Okay. She's prepare for staff. We'll go there after.
Maxaa tiri?
Yeah.
Ani ninka cad. Beeraha teginay.
Mafi antay.
Ma fiican tahay yuu gali. Ah.
Mambarinay.
Waan barinay.
Okay, prepare staff. We will go there after.
Yeah. Next Friday you coming back.
No, we go there. House. <laughs>
Ma shaqaysan
Yan, malapit na kami sa target.
beeraha jaamaca geesihiisa dhul cidla. Ah. Beeraha jaamaca geesihiisa. Yes. Hey.
Staring in.
To good night. Again. That's still your eyes.
Yaraan markaan
Excuse. Dito na kami. Sa ginawa nila well, supply ng tubig sa mga farm din nila. Lapitan natin. Lapitan natin. Yung balon nila. Yan. Dito na. Oh, yan guys, oh. Ayan, supply ng tubig. Yung supply nila ng tubig dito. Malalim din.
Ceelka ma arkaysaa? Ku dhijiyey. Shimbiraha ka daadanaya.
Kalapati.
Shimbiraha ka soo daadanaya.
Ayan. Kaya ginagawa nila dito pag yung supply nila ng tubig.
Beeraha lagu waraabiyaa oo malay.
Nasa ilalim mo.
Haru baan yar u joognaa, xaafad yar haru baan yar u joognaa.
Mabato talaga. Mabato, matigas. Matigas sa hukayin. Kaya mahirap din mag-hukay pag masyadong malalim.
Haru ma aragtay weli? Haru ma aragtay haru?
Ayan guys, ito na kami.
His country is Ali. There. Haru.
Ano?
Yeah. Aluminium his countries.
Alam nyo.
Yeah. His country is there. Far go. Far.
Ah, naman.
Ah, okay.
Okay guys, ito lang ulit. Bye.